Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Matapos ang sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo, inihayag ngayon ng Department of Energy ang posibilidad na magkaroon ng bawas presyo sa gasolina at krudo. Sa isang panayam, sinabi ni D O E Oil Management Bureau Chief Rino Abad, maaaring magkaroon ng singkwenta hanggang sesenta sentimos na bawas presyo sa diesel o krudo at kerosene bago matapos ang buwan ng Setyembre. Gayunman, hindi masabi ni Abad kung magkakaroon ng pagbaba sa presyo ng gasolina. Ngayong linggo lamang ay nagpatupad ng taas presyo ang mga kumpanya ng langis na pang labing dalawang sunod na price adjustment. Nagsumite na ng affidavit ng tauhan ng Officer of Transportation Security na inakusahan ng pagnanakaw ng three hundred dollars sa isang dayuhang pasahero sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A Terminal one. Katwiran ng security screening, tsokolate ang kanyang isinubo at hindi pera. Pero sa ulat ng G M A News, hindi kumbinsido si O T S Administrator Undersecretary Mao Aplasca sa katwiran ng naturang staff na nakitang may isinusubo sa kumalat na video. Ayon kay Aplasca, hindi kapani-paniwala na tsokolate ang kinakain nito, lalo't makikita na tila hirap na hirap ang babaeng staff na lunukin at kailangan pang itulak ito ng daliri kasunod ang pag-inom ng tubig. Ang O T S staff kasama ang dalawa pang personnel ay isinailalim na sa preventive suspension habang iniimbestigahan ng pangyayari. Nagpaabot din ng mensahe sa Kidlat News Channel ang X-ray operator na isinasabit sa insidente at itinanggi nito ang naturang pangyayari. Giit pa niya na hindi niya alam ang umano'y nakawan at hindi siya ang nag-abot ng tubig sa O T S na nasa video. Sinampahan na ng kaso sa korte ang lider ng kultong Socorro Bayanihan Services o kilala rin bilang Soldiers of God sa Provincial Prosecutor's Office ng Surigao del Norte. Sinabi ni Department of Justice spokesperson Attorney Mico Clavano na kasong paglabag sa qualified trafficking, kidnapping and serious illegal detention at paglabag sa Act Prohibiting the Practice of Child Marriage and the Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination ang isinampa laban sa cult leader na si Jey Rence Quilano o kilala bilang Senior Agila. Samantala, ibinahagi ni Senator Risa Hontiveros ang testimonya ng dalawang dating miyembro ng kulto at biktima ng pang-aabuso. Sa isang video, sinabi ng trese anyos na kinilala lamang bilang Maymay na tumakas siya sa grupo dahil hindi niya matiis ang hirap na nararanasan kasama ang kanyang mga magulang.
Inamin naman ng twenty-eight-year-old na si Karl na miyembro siya ng armed group ng kulto na Agila Squad pero napilitan siyang kumalas sa grupo dahil pilit siyang ikinakasal sa isang batang babae. Ibinunyag din ni Karl na may private army ang leader ng grupo na mayroong mahigit isang daang miyembro. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.